After ko naman nga nilinisan tong sala, ay dito naman nga din ako sa may bodega, kaya naman tinanggal ko na nga muna yung mga nakalagay dito sa tabi ng pintuan. After nga ano na itinapon ko na nga pala yung hindi na dapat. Punasan ko na nga pala tong electric fan at nahihirapan nga din ako magtanggal, kaya naman ganito na nga lang din yung ginawa. Inalis ko na nga lang to mga mamis dahil nahihirapan nga ako magtanggal ng electric fan, baka biglang masira. After nga ano na pinunasan ko na nga lang ng basang-basa. Medyo makapal nga tong LEC mga mamish, kaya naman delikado talaga to sa mga bata. Dito na nga lang pala ako sa labas mga mamish nagpunas para hindi na nga din bumalik yung kalat sa loob. Pinunasan ko na nga din pala itong isang electric fan at hindi ko nga din ito maitanggal, kaya naman ganito na nga lang din yung ginawa. Alauna pa nga lang ng hapon yan, kaya naman sinimulan ko na nga din palang linisin tong bodega. Tinanggal ko na nga muna lahat ng mga kalat at tinanggal ko na nga muna yung mga sapatos at nilagay ko na nga muna sa may sako. Lalabas ko na nga muna lahat yung mga gamit sa loob para maitanggal ko na nga din yung mga hindi na dapat. Para naman maiayos ko na nga din to na mabuti ay kailangan mo nang ilabas lahat to para hindi na nga din ako mahirapan. Medyo masikip nga sa part na to, kaya naman heto hindi na nga din ako nakapag-video ng maayos. Buti na nga lang ay ang daming sako, kaya naman heto nailagay ko na nga din to ng dali-dali at hindi na nga din ako nahirapan sa paglalaba. Hirap talaga pagka maraming gamit, kaya naman hindi mo na nga din alam kung saan mo ilalagay. Biglang nahulog nga yung cellphone ko mga mamish, kaya naman heto ito na nga lang din yung naipakita ko. Ay, ilabas ko na nga pala lahat ng gamit, kaya naman heto ina-adjust ko na nga pala yung ibang gamit dito. At tinanggal ko na nga pala yung kalat at winalis ko na nga din at pinunasan. At binalik ko na nga pala tong sewing machine mga mamish at in-adjust ko na nga muna yung isang table. After nga ano na itinanggal ko na nga pala yung mga hindi na pwede. Limutan ko nga palang in-adjust yung pool, kaya naman pinunasan ko na nga at pinalis ko na din. Malinis na nga sa may bodega, kaya naman heto dito na nga din kami sa may labas, kaya naman sakto ay gising na nga din si Ani. Linisan ko na nga pala tong shoe rack mga mamis, kaya naman heto pinili ko na nga pala yung mga pinili ni Ani at nilagay ko na nga din pala sa may loob. At tinanggal na nga pala namin yung mga damit na hindi na nga din ginagamit, kaya heto sineparate na nga namin at nilagay na nga namin sa may sako. Para naman mapakinabangan nga din ng iba, kaya naman heto nilagay na nga din namin sa may sako at may padala na nga din sa may nagbabasura. Sila na nga lang yung bahalang magbigay. Kung titignan nga mga mami siya parang bagsak presyo na nga tong mga to. Parang may tiyanggian na nga dito sa harap namin. Kung ako nga lang pala ay mag-aayos nito mga mami siya, hindi ko na nga din alam kung ano yung itatapon at ginagamit. Dahil hindi nga sa amin gamit to ay kailangan talaga ay mapilian nga nila para hindi na nga din maitapon. Inayos ko na nga pala yung mga box mga mamish para mailagay ko na nga din pala sa may shoe rack. After nga ano na pinalitan na nga din pala ni Ani yung mga plastic. Kaya heto, pinagsama-sama na nga namin yung hindi na dapat at dapat po. At nilagay na nga namin yung mga sapatos sa may plastic bag na hindi na nga din ginagamit. Karamihan nga doon ay nasusuot pa. Kaya naman heto, pinamigay na nga lang namin dito sa labas. Para naman mapakinabangan nga nila at pwede pa nga yun pang-aral la mga ma.
Bye-bye!